Suko na umano sa iniindang sakit si Alexa Ilacad dahil feeling nito ay hindi na raw siya gagaling pa sa pag-ubo. Pabirong say pa nito sa isang post, pakiramdam niya ay magkakaroon na siya ng abs kakaubo dahil sa flu dala ng pagbabago ng klima. Ikaw, di ba, friendship?
Akala ko naman kung ano man.
<laughs> Hindi, wala kang sakit. Pero si Mildred, madaling tamaan ng sakit kapag kay
Grabe,
Akala mo kinabahan
pabago-bago.
grabe ka naman.
ako dun.
<laughs> Hindi. Si Mildred yung pag-ubo-ubo ng matagal. Pa, alam mo, totoo yung nakakas may asthma eh.
Oo, kasi may asthma ako. Hindi, alam mo nakaka-relate ako kay ano, kay Alexa lalo't lalo na nakasali siya sa isang ano, 'di ba yung talent show, 'di ba yung yung isang show kung saan may ginagaya, 'di ba?
Alexa. Oo.
At saka nagho-hosting din siya sa Bahay ni Kuya. Kung ang puhunan mo talaga ay magsalita katulad nating tatlo, napakahirap magtrabaho ng inuubo.
Mm-mm. Yep. Kasi yun nga, nagka-flu siya, tas hindi na daw natatanggal yung pag-ubo-ubo niya.
Yun mm.
Ang hirap talaga, minsan nakakainis pa siya, lalo pag makati.
Ba't pagka inubo ngayon parang ang tagal, 'no?
Oo. Parang ikaw nga, di ba?
Oo.
Kasi nasample <laughs> kita. Ang tagal mo inubo-ubo.
Talagang siya talaga ang sample mo, no?
<laughs> Hindi kasi si Alexa Ilacad, parang nagkaka-abs na daw siya. Yung abs, di ba yung, yung parang isang lalaki, may lumalabas abs niya.
Hindi, kasi 'pag inuubo ka gumaganon kasi yung tiyan mo, 'di ba?
Ubo. Oh.
Oo, parang may
May may koneksyon siya
Oo.
mm, ang
dito.
Oo nga.
sakit mo dito.
Oo, ang sakit dito, 'di ba?
Mm, correct.
'Pag lalo na pagka sobra. Ikaw rin kaya 'pag inuubo super lakas ka ngang umubo, 'no?
Pero ako, hindi na tumatagal ang ubo ko.
Oo.
Ah, dahil.
Oh.
Dahil kay Ate Carmen Dolalas.
Oo,
Yes. Thank you
Ah, Ate
oo.
very much, Ate Carmen.
Carmen.
<laughs> Yung kanyang
<laughs>
Hello.
nirekomendang gamot, 'di ba?
Yes.
Yes. Mm.
Ate Tess Insyong, thank you. Ate Cecily Pili, thank you sa mga lafnos, lafang.
Oo. Oo, pero ano, ha, hina ano yung maraming inuubo ngayon basta uminom lang palagi ng ano, medyo warm water sabi nga ni pa Ogie Diaz, 'di ba?
Ah,
Medyo laging hot water daw talaga mas maganda sa katawan daw talaga.
alam mo, correct. Alam mo siya, si Papa O, warm water lang iniinom.
Oo. Yes.
Hindi ko kaya ko pag ono ako talaga malamig. Parang, ah, ang sarap pag malamig. O, ang sarap ng malamig pag ono ka.
Ganon?
Minsan nga, hindi ko rin, hindi, hindi ibig sabihin, minsan nga hindi ko rin nakukutol yung soft drinks kasi pag ono ka, ang sarap sa pakiramdam.
Ba't parang iba naman ka oh, sarap. Mm.
Pero dapat warm water sa panahon ngayon. At sa umaga pa lang daw, uminom ka na ng warm water. Sabi ganon.
Correct, na hindi mo ginagawa, kasi gusto mo yung malamig na malamig,
O, na hindi ko ginagawa.
Mm-mm.
'di ba?
Iba pa rin talaga yung malamig, sarap sa pakiramdam.
Oh, sana gumaling ka na sa ubo mo ano, Alexa.
Yes, Alexa. Siyempre, mga pare niya, na, alam mo yung mga pare ni Alexa, nagbibigay ng kanya-kanyang payo, inumin mo ganito, inumin mo ganon, ganon, ganon.
Oh, kasama si Rey Pumaloy sa nagpayo nakita ko.
<laughs> Ayan, may mga payo-payo.
<laughs> 'Di ba?
Hindi, payuhan natin si Alexa yung binigay nga na gamot ni Ate
Ah,
Oo.
Carmen, di ba?
pwede ba yung banggitin?
Mm, ah, hindi
Oo, hindi pwede.
Hindi
<laughs> Hindi
pwede.
pwede.
pwede yun.
Pero effective yung Alexa Ilacad. I-chat mo kami kung kilala mo pa ako, Alexa.
Antibiotic 'no? <chuckles> Ay, wow, may pagtatampo, ah.
Dahil parang nakalimutan na ako ni Alexa eh. Hindi, parang nagkita kami na parang hindi niya na ako kilala.
<laughs>
Ay,
Para lang.
Kasi daw ma kasi
ganon?
Kasi siyempre parang,
kasi parang sumide ka daw kay Nash Aguas, eh.
hindi, parehas ko silang kaibigan.
Ah. <laughs>
Dahil nung birthday ko, parehas sabay silang pumunta nung birthday ko.
Oo, ka nung sila pa ni Nash, oo.
At nag-duet pa. Di ba? Hi Alexa, pero in fairness ha, ako binibet ko manalo si Alexa.
Oo.
Ang galing niya dun sa show nila.
Oo.
Talaga, Yung kinanta niya, yung, oh, where, oh, yung nag-ano sa, on this time, yung time na yon, di ba?
Ano ba yung tanong niya, where was I? In those ano, in those ano, in those years, oo. Where was I?
Pero ang galing niya yung ginawa niya yung Little Pretty Baby.
In those thirteen years, where was I? Ayaw ni
Ang galing ni Alexa, Little Pretty Baby.
Kamukha mo siya pag gumaganyan.
Tapos kay Shasha Padilla, ang galing ni Alexa, binibet ko
Mm.
Hindi, kamukha siya ni Alexa 'pag
siyang manalo.
Oh, naka-ready na ba ang, ang,
umuubo. <chuckles>
<laughs>
ang ating mga balita? Sa
Yes, ito na.
Oo.
labas ng ating himpilan, naka-ready na kaya?
Oo, pero
Mm-mm. Pero bago yan, hello to, hi Meli Badisos. Mm.
Hi, Friendship, hi, Millie Badisas, and of course, kay Mami Amores, hello, Ate Evelyn Chu, Ate Lina Moreno, hello, Kim J, Tapit Toque, Marina Corazon, Annalyn Hiccup, Emily Gomez, hi, Friendship.
Mm. Mm-mm.
Ogie Narvaez, eh, siyempre ang ating kaibigan si Tapet, 'di ba?
Ay, oo. Lagi nanonood si Ogie Narvaez, Lunes hanggang Biyernes, di ba? Hi, Ogie Narvaez, and of course, kay Roel Ebola at si Jos Mercado, kasama din natin sa P M P C.
Mm. Nami-miss na ni Ogie mag-show, kaya lagi siyang nanonood sa atin.
O, Ogie, pagka-absent yung isa sa amin, <laughs> mag-sit in ka. Charot! Hi, Ogie Narvaez, lagi nanonood at columnist din sa Abante, ang ating kaibigan, di ba?
Mm-mm.
Kim J, hello, di ba?
Mm, mm.
Oo.
Annalyn Anape Muelo, Eva Bautista,
Ate, mm-mm. Ate Lorna Anselmo, hello, Mami Amores, Lola Chica Dora.
Amores,
Mm.
Ate Alice Lopez, hello.
Mm-mm.
Habang hinihintay natin ang ating plus report, di ba?
Ano? Ano?
Ha?
Ano?
Plus report.
Flash report.
<laughs> Eh, wala, di ba, inaan natin.
<laughs>
Habang bati-bata, Eva Bautista, Rachel Gestro, Rachel Lucas, hello, di ba?
Ay naku. Mm.
Naku, si Rachel Lucas laging nag-, nagla-live ngayon.
Correct.
Ay, talbog.
Ay gano'n, oo.
Mm, from Dubai.
Si Wendy Agustin, hello, friendship.
Oo, Emily Gomez.
Ate Lolet Ignacio, yes, Ate uh, Teresita Brabid, Ate eh, Norma Malicio, at Ate Remy Nidoy, Ate Cecil Pili.
Mm-mm.
Ang dami mong ate, ah.
Oo.
Oh, mga may edad-edaran na sila eh.
Oo.
Kapatid mo sila?
Oo.
Mag- magkapatid kami sa
<chuckles>
Ano?
pananampalataya, paniniwala sa mga Kim Pao,
Mm,
Oo.
Kim Chiu.
mm.
Habang wala pa rin, bati-batian pa.
<laughs>
Yan, thank you po for always supporting Marisol Academy. Ha. Sana po lagi kayong manood dito, four to five P M.
Ay, gusto kong batiin si Tito Ronald Constantino.
Ay!
Tito
Hi, Tito Ronald.
Tito Ronald!
Ronald, lagi rin siyang nanonood sa atin.
O nga pa, Tito Ronald, dalaw tayo sa bahay niya dyan. Oh. Maghanda na po kayo ng lapnos. Baka dyan kami mag-dinner.
Hindi na, nung nasa Naranghita tayo
Hindi na. Oo, malapit
Ay!
malapit tayo sa bahay niya.
tayo.
Nasa ba tayo ngayon? Malayo-layo. <laughs> Ay, kaya ko naranghita pa rin ito.
Aray ko.
Nasa P. Tuazon tayo.
Ano nga pala?
Hello din kay G. Trillana ng Malaya.
Hi, Friendship G. Trillana. Hello, Friendship G.
Mm-mm.
Mm, oo.